Guys, ipa pala to. Ipa na. Oh, sayang oh guys. Tingnan nyo guys oh. Ipa. Lahat ipa. Sayang oh. Parang ang ganda tingnan oh. Pero ipa na pala lahat yan. Hanggang doon. Ayan. Sayang guys oh. Puro ipa na. Ang ganda pa naman tingnan. Akala ko pa naman ihi. Ayos. Yung pala ipa na lahat. Ikaw. Ang ganda-ganda pa naman tingnan oh, yellow. Yung pala lahat yan ipa na. Hindi yan na ano, hindi yan naani. Hinayaan na lang kasi puro ipa na. Oo, sayang yung gasto. Yung trabaho din.
Pero ko pinilalaban. Hindi mo ko mag-date ba yun?
Bumaba. Bumaba yung tulay. O, nasira. Daming makahiya oh. Ayan oh, puro makahiya. Makulimlim guys oh. Iuulan. Medyo, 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 medyo maulan dito. Maambon. Ambon na malakas. Ay, yung kanyang ulap na iuulan. Madilim. Kulimlim. Oh, yung ulap oh. Iuulan oh. Ayan oh. Iuulan. Ayan na, umuulan na. Ang laki ng bagsak ng ano, ng, ng ulan. Umuulan na, umuulan na. Malak malalaki yung patak ng ulan. Wala yung bulaklak ko.
Pirmi man dahil siya. Ito nga akin no, guguti ilat bukad.
Bugambilya. Nasa tabi ng bahay kubo.
Hindi bala.
Masigot naman ng ihawan.
Hindi kung umulit siya yan, no? Tidak mataiya human.
Ay, guys, oh. Yung ulan, oh. Yung kapal ng ulap. Ano doon, oh, ma mahamog din. Mahamog doon. Tatakpan nila ng ayos. Ito rin, oh.
Paano tagbabarag?
Bitak-bitak na yung lupa, oh. Tuyong-tuyo na. Pero ngayong araw na tumuulan. Ay, grabe, oh. Ipa. Yung ganyang klase, guys. Ipa na yan, eh. Wala na, oh. Tignan niyo, oh. Wala na. Ipa talaga, oh.
Ulan may daw bahit.
Ipa. Daming nasayang. Yung iba, magaganda. Doon sa may amin, yun, inanod ng baha. Di ba, namulot ako. Yung, yung una kong vlog. Namulot ako sa may putikan. Ito yung sa iba. Naabutan. Ipa na.
Ano ito natakuan uran?
Madilim.
Ano asa na ini? Kadidi. Ipa. Madidi ho nakukuan po.
Na, umuulan na. May bunga, oh. Maliliit pa. Ang tawag dito sa amin ay suwa sanglay. Ito, suwa sanglay ito, ito pa, oh. Para siyang orange, yung malalaki. Ayan, oh.
Wana, kuan may din ham.
Ay, orange yung parang ano, yung lemon. Na, ito, malalaki. Yan ang style niya, yung lemon. Ayan, oh. Mayroon pala bunga, oh.
Tabulilid ba eh?
Kala ko wala.
Ah, kuan, tabulilid.
Ay, bulilid. Ah, bulilid pala.
Tabulilid.
Tawag sa amin ito, bulilid, guys. Hindi pa, hindi, hindi suwa sanglay.
Ginagawang, ginagawang ano yan?
Bulilid.
Medisina, gamot.
Ayan. Para siyang lemon, pero ito lumalaki.
Nakita rin mo kami titindag ko.
Ayan. Bulilid.
Mm.
Ayan. Lumalaki to, guys. Ayan, lumalaki to. Para siyang lemon. Ayan. Bulilid. Yan ang da kanyang dahon.
Oh, di nga ni timpin niya ito mo, may nabunga.
Ayan. Lakas ng hangin, oh. Yung mga tuyong dahon, oh. Lumilipad, oh. Mga tuyong dahon.
Bunga.
Sino diri itong kulit? Barato itong kulit. Barato man lang, itakanabid. May nga ni tag twenty. Tag thirty.
Tapos na anihin dito. Mga inani na.
Mabungbong, magunggong. Mali, dangi, ano ay tawag dit? Adi litit kuan. Tadawag dito ta kakao.
Ay, natumba yung ano, yung puno ng nyug, oh. Ayun.
Tadawag ta kakao, nanay. Ano eh?
Ayan, oh. Natumba. Puno.
Milapin, kapaloon na.
Oh. Nabuwal. Nabuwal yung puno niya. Sa tabi ng ano na, sa tabi ng sapa, nabuwal. Oh.
Atamar mi da yada uho. Pining. Tapin na pining. Lapinig.
<clears throat>
Umanakap-kap ta dahon.
Hain.
Tuma. Ma.
Oh.
Lapinig. Lapinig. Aton gait.
Pinya guys, oh, ang daming ano, sanga. Maliliit, maliit lang pero daming sa dahon. Sanga. Pwede itanim yan. Daming bunga. Kaya pero maliliit mga native. <clears throat> Dito kami sa bundok. Bundok-bundukan. May santol na hindi nagbubunga. Ay, oh, laki na. Taas. Pero hindi nagbubunga. Minsan may kaunti lang. Ay, namamatay mangga.
Oo.
Kaya na.
Nagpusa na go.
Sixty.
Dakanit buhay yan eh.
Nadaga ito buhay.
Guti la.
May dahit.
May da guti. Mal malit yung anong laman nito.
Uni-uni na para buwas aga pa.
Nako, it buhay hit.
Wala pa ka ang sundang.
Guti.
Hindi mo.
Na dami talaga.
Tumos na mait.
Wala punto sa pag
Puti.
Takot kita maya tumula ang bayad ni Rabibi. Wala pag-impas.
Isakto lang yung laki. Matamis-tamis to pag ganito kalaki. Buay!
Ano Tagalog di?
Ambok. Ay, ano daw sa Tagalog nito? Comment na lang kayo dyan, guys. Kasi sa amin, buay ang tawag sa amin. Sa amin itong ano, buay. Sa Tagalog, iwan ko, hindi ko alam. Ang nakakaalam, sabihin nyo lang.
Dito.
Saan ka magbabagtak? Saan ka magbabagtak? Kulina?
Yan na na. Wala ko dara nga sundang.
Ay, wala na to.
Ya, eh, ikalawad
Ito may ano pa.
Dito ko lalangan.
Ah,
Yada, nakakaulang. Kadi-kadi pa.
May tubig pa.
Ay, dyan, ito. Ay, siring.
Nauran God, na triste. Wala kakalo.
Ang paglinutuan ura-ura. Sobra kay size mil itbayad.
Ay. Diretso ito.
Sakto.
Sobra na in size itbayad. Bilma.
Ano?
Sobra na in size itbayad.
Okay na ito.
Magpiro ang kit pag hinilatan ta hindamo. Bumarato.
Ma?
Pareho lait.
Mabarato pa na ba kuno? Hindi lang mayo.
Hmm. Hmm. Asya na igkukuri na mga tao.
Dako.
Mhm.
Puro pag-isa, grabe.
Ida pa, ida pa naman lingatan. Buhay.
Maulan guys, maulan.
Yada na ano.
Ito, may dahit.
Uy, uy. Ay, okay.
Kulop tak-tak.
Sarado nga eh.
Gaagahi na at kay pamumulino ko at hang kulop.
May siya na po hindi rin uga.
Wara mapanamakianahan.
Bibiyak tayo ng nyog.
Na.
Ano siya silot?
Kinaduha man lahin tak-tak nga tak-tak.
Dere. Laya eh.
Nasa matanuan ni Dana ang batutoy.
Laya.
Manana mo sa muak.
Da, mating bibi nagtakit abang.
Ipapakuang ko nakakulop.
Ano dating kamot?
Ito nga nakwara na didi anam uga, nataktak mo, natigab nga kita im ginhumlad.
Kanag-upat dati na kasako ng nahula.
Ambot ni ko matiya maintindihan. Ang siring, iging kuha na it kandayang ito nga iya mga pinalit. Gudti ng mga humay.
Manila dapat eh, kaya pag-iris nga titligi.
Pakahuglog.
Anak nga kasi hindi na makahimong tuhan, din.
Kay natiptip ba hindi dahan ko na anuhan, pero pagmahal.
Pinangungulawan nga ni ba matara. Mm-mm.
Na, di ba duha ka ano, duha ka bulit asa?
Mm-mm. Pira at size, pira at
Ano orahe?
Sobra na ito,
mm, sobra lima.
upat ka sa ako.
Pangulo na ganda dito.
Ano spike? Mamara.
Maraga.
Ano?
Tabi po, tabi.
Kita.
Hangin.
Okay na.
Dapat hindi pagkuhan.
Marami kasing lamok.
Marami.
Pahinga muna.
Eh, ito, nagpa, nagpausok ako doon sa may ano eh, sa may puno ng santol. Okay, mamaya ulit, guys.
Tadi ko no, kung tuig.
Hain! At ang gasa ko kay diri na.
Jadi.
Tumama sa puno.
Kada na, ano mo kuwangan ni. Malatay kita mo kuwan.
Okay, thank you.
Oo, di mat malalaga di.
Pero yung malay ni may luhit pag-uuring. Di ko nga nakita sa pinag-aram.
Iuran na. Bahagi pagad.
Yan ang gatas. Kaya naikya da. Kan kan. Galagi ka wala pa kan luto. Oh.
Mong pumunta sa Japan.
Ah, nakakanto.
Di dili, di siya sidlan.
Doon sa dito.
Ini, silot.
Diri.
Bagtong pangako.
Aw, diri ay pagpila kukan tala pagka ano ton.
Wala ma.
Butang tin kartanan.
Ay,
Pagurugtungon.
baka ng iyong
Hmm, wala ni ikaon kasilot.
Kala ala kakaunti kasi lakat.
Yung parang di ka wala ko kuno hiya kan luto.
Iya, na lang katulungan kami.
Di, masakot ko man yan una.
Pero ang bayad.
Ini. Ni manay, sakay ko yan una, ini bata pa.
Ah, bawa.
Sobrang pamala.
But ko nila niyuhin.
Ini.
Kadap kan ngadto ira mga lukad kay akan ako.
Pauwi na ako. Uh, mamaya pa sila mag-ano mag yung papausukan. Siguro hindi na ako makakabalik na dito. Sunod na lang ulit. Okay guys. Hanggang dito na lang tayo. God bless sa ating lahat. Bye-bye.